Ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Pops Lord, anong atin dyan?
Mga paps, maraming maraming taon bago kanila Rizal, Bonifacio, Mabini at iba pa, abay meron ng nauna sa kanila pagdating sa pag-alay ng buhay sa bayan. Yan ay ang mag-asawang Silang, si Diego at ang kanyang asawa na tinaguriang Joan of Arc ng Ilocandia, si Gabriela. Taong seventeen sixty-two, sinimula nila ang pamumuno ng rebolusyon sa Ilocos laban sa mga Espanyol. December fourteen, parehong taon, idineklara ang Ilocandia na malaya na mula sa mga mananakop. Pero namatay si Diego noong seventeen sixty-three at nag-take over si Gabriela para ipagpatuloy ang rebolusyon. Si Gabriela Silang ang tinawag na Generala. Abay, ang kwento raw ay literal na nakikipagsabayan talaga pagdating sa armadong salpukan sa Vigan, Ilocos Sur. At sa tindi ng puwersa ni Gabriela ay pinanggigilan siya ng mga Kastila at naglabas ng pabuya para sa ulo niya. Hanggang isang araw, habang patakas papuntang Abra, na corner sila ng mga puwersang Kastila kasama ang mga traidor na kababayan. Hinatulan si Gabriela Silang ng kamatayan damay ang walumpu sa kanyang mga kasamahan. Walang ladies first, ladies first na nangyari dito dahil inunang binitay ang mga lalaki. At huling pinatay si Gabriela Silang, ang nagpatunay na ang katapangan walang pinipiling kasarian. At nangyari ang pagbitay sa kanya sa mismong araw na to, September twenty, taong seventeen sixty-three. Ngayon, ang alaala ni Gabriela ay buhay sa isang militanteng women's rights group at sa isang estatwa sa kanto ng Ayala at Makati Avenue. Yan ang headlines noon, history ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita.